Andito tayo ngayon mga kadugo sa uh, parte ng Edmil's Farm. Bisitahin natin muli yung mga tanim niyang pepino. Pasyal ko muna kayo dito sa katabi niyang farm. Yan oh. Ang tanim nila is patola. Dito naman sa kabila is, yan natin, sitaw. Ayun. Sitaw. And then dito sa kabila ay ampalaya. Ayan. Tsaka, punta na tayo mga kadugo sa, yan yung Edwin's Farm mga kadugo. Ang ganda ng palay niya oh. Ayan oh. Ang kapal. Oh. Hmm. Pero dito tayo dadaan. Kasi takot ako sa aso mga kadugo. Dini, dini. Dini tayo dadaan para malayo sa aso. I'm afraid of the dog and the dog is right here waiting for me. Farm lot ng inaanak ko ito mga kadugo. Yan oh, may palay siya. Don't bite me. May tanim siyang Lolo Jose mga kadugo. Ayan oh.
Masisipag ang mga farmers dito sa aming lugar, mga kadugo. Kahit nakakadismaya ang magtanim dahil super, super, mega baba ang mga presyo sa gulay, mga kadugo. Hindi sulit o ang pagod. Meron pa siyang tanim na ampalaya dito sa ano, ano tawag nito niya? Dito sa kanya side. O, mayroon ding mga talong. May gripo. Asan na yung aso dito? Ay, ay, di ka ba maturog? Ay, ay, isa ti kadwam. Dagaan tarong mo ito na eh. <laughs> Dawatin damit ay ah. Di dami lang maasi ti farmers eh. Umpay nga banog. Uy, maraming tao ni Dina eh. <laughs> Ay, ina. Ayan, dito tayo. Ha. Uy. Wala namang bunga. Wala akong makitang bunga. Saan na kaya ako dadaan? Dito. Yung walang gitna, doon ako dadaan. Wala naman. Dini. Walang tanim sa gitna. Wala namang bunga. Malawak. Mayabong. But, baka hindi panahon. <laughs> Ang haba na ng nilakad ko. Wala pa akong nakita. Kahit isa. Hmm. Nakarating ako sa dulo. Wala naman ako nakita kahit isa. Ha. Ay, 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 ay. Napagod ako. Walang tao. Hmm, uwi na tayo mga kadugo. May mga aso sila dito.
Ito na lang i-video natin. Hello, good morning kambing. Padami kayo ha. Ayan. Ay, meron pa dyan. Uwi na tayo mga kadugo. Napagod pa ako. Wala naman akong nakita kahit isa. Ay! Oh, may nakita ko rin may isa. Ah? Ay, sumilang hawa. Oy. Oh, man lang nakita. Nga, nagsubli ak. I-video ko lang ata tagawid ako. Ano kang ungit, tagiti aso. Ay, dayta. Nag... Ayun mga kadugong, kami nakapitas na pala sila. Bye-bye! Ha? Ay, dumawata man kaya rod. Reject. Hoy, hoy, ar. Hello, nagungit. Satan. Ayan mga kadugo. Ang reject. Thank Stop, madagsin. Thank you, Lord. Bye-bye. Hala, Diyos ko, baka no. Nakabutbutang. Huh, na makabulusing nga ay. Thank you for watching. Gawid ako, nakada. <laughs> Mga kadugo. Dugong Pilipino, san mang sulok ng mundo. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan. Mahal po tayo ng Diyos. Meron din aso dito eh. Hindi niya po tayo pababayaan. Ito, oo. Nasasayang na lang mga kadugo ang mga upo kasi walang bumibili. Maniwala, magtiwala, umasa, at sumunod lang tayo sa Diyos, sa kanyang mga salita na matatagpuan sa Biblia. So, we have to read the Bible. I love you with the love of the Lord Jesus. Bye-bye.